Hello guys, supportahan niyo ako sa aking special vlog, ang Fiestag 2024 dito sa Gamefowl Expo dito sa SMX Pasay City. Nandito ako sa SM MOA. Start tayo sa pagpapakita ko sa inyo mula sa pila hanggang sa opening at saka yung mga pahapyaw ng mga details kung sino at kung mga anong klaseng mga manok yung mga nandito. So for today's vlog, ito yung mga unang scene na amin nadatnan doon sa SMX. So let's go! Enjoy, guys!
500.
In 3, 2, 1! Salamat po sa ating mga bumili. Yes! Halo, dahil sa Salto.
Ayan, we fall on our variety show this afternoon. Po tayo mag-register, ma'am, sir, para po manalo po ng mamaya sa ating variety show, everyone.
Meron na kayong spot para sa raffle po.
Sa ating variety show. Ayan.
Good morning naman dyan.
Mga exciting prizes. Ito po ang ating mga prizes. So much.
Subok na subok na magaling number one!
Po tayo, ma'am, sir, tsaka po mag-like and share. And we're going to give you a game ticket para po manalo po.
300 pesos po.
Freebies po na maa-avail po natin. Balik po kayo, ma'am, sir, mamaya 5 p.m. o 4 p.m. Ang start po ng ating variety show. Mga products po natin, pwede po tayo mag-purchase po tayo or
Text mo na lang, hindi ko marinig.
Tickets. At saka dito po sa ating registration, pwede po tayo mag-register. Makakaroon po tayo ng instant prizes and freebies. Ayan, later on, see you guys sa ating game, Papa, Nokma.
200 pesos of Salto products affordable souvenir. Kaya tara na at huwag palampasin ang chance niyong manalo ng manok galing sa signature bloodlines ng aming mga alas ng Salto dahil sa Salto, angat sarado, diskarte ng panalo.
Okay, so yung swerte po natin is manggagaling kay Sir Roy Bumoya of Dronesville Game Farm. Yan po yung papalaban natin later.
Ayan, mamaya po sir, balik po kayo ha. 5 p.m. po. Ayan, 300 pesos lang. Para po sa ating raffle draw mamaya. Thank you so much, each and everyone.
Sa video naman na to, ipapakita ko sa inyo yung mga naging inspiration ko kung bakit gusto ko nang magmanok. Sana ma-elaborate ko sa inyo at sana mag-enjoy kayo sa video na to. Ang una kong papakita sa inyo ay ang Pure White Kelso ni Sir B-Boy Enriquez ng Firebird. Diba ang gaganda kasi ng mga manok nila, parang nakaka-inspire na parang ang lilinis lang, ang gaganda pa, apopogi pa, ang gaganda ng tindig. Kaya gusto ko sila kasi parang stand out sila pag nandun sila sa likod bahay mo. O, diba? Isa sa mga inspirasyon ko, Budget Aguilar ng Nene and Budget Bunso Aguilar Game Farm. Gusto ko rin kasing maranasan na magkaroon ng kanilang Immortal Bulik. At syempre, yung kanilang Allen Roundhead. So, yung kanilang mga materyales, sigurado akong ang gaganda. Kasi ang ganda ni Ma'am Budget Aguilar. At ang next naman na gusto kong alagaan ay ang mga bloodline galing kay Sir Martin Escolin. Yung kanilang mga sweater, mga Boston. Ang gandang alagaan pag ganito yung manok mo. Napakabait, ang gandang hawakan. So ito yung mga manok ni Sir Martin Escolin ng Green Country Game Farm. Matitikas din, no? Ganda ng tindig. Imagine mo na lang kung gaano kaganda yan pag nasa likod ng bahay mo or pagkagising mo ng umaga makikita mo yan. Ang ganda din, di ba?
Ang next naman na mga manok na gusto ko, yung nakikita ko sa TikTok kay JJP, Imperial Game Farm. Gusto ko talaga yung mga manok niya kasi napaka-friendly at saka feeling ko ang ganda-handa hawakan. Tapos iuwi mo lang sa bahay. Tapos pag tapos mo na siyang tingnan, tapos mo na siyang i-check, o tapos na kayo mag-bonding, pwede mo nang ibalik ulit sa farm mo. So, yun, gusto ko yung mga manok niya. Ang babait kasi tingnan. At saka feeling ko malalambing sila. At saka ang ganda ng kulay. Kaya gusto ko sila. Gusto ko sila sa aking farm. Next naman, isa sa mga inspiration ko, kaya gusto ko mag-alaga ng manok, si Ma'am Roxy Jimenez ng Tarlac. So, yun ang kanyang mga manok na nakadisplay dito. Ay nako, kasing lago ni Ma'am Roxy yung mga manok niya. Kasing pogi pa, ganda ng tindig, ganda ng kulay, napaka-lively. Isa rin sa mga lahi ng mga manok niya ang gusto kong iuwi. So, ayun. Sana magkaroon ako nito ng mga klase ng manok na meron si Ma'am Roxy. Next naman na mayroong mga hawak ng bloodline na gusto ko ay galing kay sa sikat na reyna ng Rueda, si Ate Osang de la Cruz, galing sa Gold Quest Champion Game Farm. Gusto ko yung kanyang mga manok. So, from Roundhead Boston, from White Kelso, from Bulik, from mga bloodlines from Sir JJP, dito naman tayo kay Sir Bong Pineda na mga alagang Nokma. Ayos na ayos ang mga bulik dito. So, ayun ang aking gusto dito, yung mga bulik from RQP Game Farm. So, ayun guys, alam niyo na kung ano yung mga gusto kong bloodline. Sana kung meron kayong extra dyan, pengi ako. <laughs> Hindi, joke lang. Pero yun nga, eto sana ang gusto kong alagaan sa aking bakuran. 5K Game Farm. So, yung kanilang mga alaga, Sweater Gilmore. May mga Goldom, ating 8,000. Pare-parehas yung mga prices nila, 8,000 pesos. So, dito naman tayo sa Ada Game Farm. Dala nilang bloodline, Pure Lemon, tig 10K yung broodstock nila, at saka 5K yung mga pullets. Paradise Game Farm ni Sir Calvin Randall. Ito yung kanilang mga manok na ang gagaling. Kasi yung kanilang tabi ng kanilang stall, meron kayong makikita ng mga achievement. So, ang gandang panoorin ng mga manok nila at saka ang gandang basahin ng mga details ng kanilang mga championship. At ang katabi ni Sir Randall na stall ay yung kay stall ni Mayor School Juan. So ito yung kanilang mga manok din na nagsisigandahan, nagpopogian, at syempre katabi nito ang kanilang mga achievements. Okay guys, ito naman ang ating next stop, ang Luzon National Endorser. May dala silang mga two-way cross, mayroon silang Gilmore and Roundhead, mayroon silang pumpkin at saka mga two-way. So, ang kanilang mga prices ay mayroon silang tig 5K na pullet hen, Mayroon din silang mga tig 25K and 45K doon sa pares nila. Tig 35,000 na trio yung Golden Boy tsaka sweater nila na trio. Next naman ay ang Triple Dragon Game Farm na mayroon dalang bloodline na Straight Kelso, Yellow-Legged Hatch, Golden Boy Sweater, tapos Kelso at saka yung kanilang mga prices syempre. Nagre-range from 4,000 to 6,000 yung kanilang pullet at saka 8,000 and 6,000 naman doon sa kanilang mga stag.